Ang mga introvert ay madalas na kilala para sa kanilang matalas na mga kasanayan sa pagmamasid at pagiging sensitibo sa mga subtle na pahiwatig, kaya sila sobrang perceptive sa mga social setting. Pagdating sa pagdedetect sa mga nakatagong emosyon, ang mga introvert ay nagtataglay ng halos intuitive na kakayahan na mapansin ang mga hindi nasasabing senyales na maaaring makaligtaan ng iba, lalo na kapag ang isang tao ay lihim na nakakaramdam ng kaba. Bagamat maraming tao ang tumutuon sa kung ano ang sinasabi, ang mga introvert ay inoobserbahan ang body language, tono ng boses at iba pang mga pagbabago sa pag-uugali. Mula sa pagbabasa ng mga fidget na galaw hanggang sa pagdama ng mga pilit na ngiti, ginagamit ng mga introvert ang mga palatandaang ito upang maunawaan kung kailan ang isang tao ay lihim na hindi mapalagay. Narito kung paano ginagamit ng mga introvert ang kanilang natatanging kamalayan sa lipunan upang makilala kapag may nagtatago ng kanilang mga nerbiyos. Number 1, inconsistent na eye contact. Ang mga introvert ay pambihirang mapagmasid at nakikita nila na ang eye contact ay isang malakas na sukatan ng ginhawa at kumpiyansa ng isang tao. Ang inconsistent na eye contact tulad ng madalas na paglilipat ng tingin o pag-iwas ay kadalasan nakikita nila bilang isang senyales ng kakulangan sa ginhawa o kawalan ng kapanatagan. Ang mga introvert ay binibigyang kahulugan ng mga inconsistency na ito bilang mga sulyap sa panloob na mundo ng isang tao. Napapansin na ang hindi matatag na eye contact ay maaaring magmungkahi ng anxiety o kawalan ng tiwala. Pinahahalagahan ng mga introvert ang matatag, taus-pusong pagpapalitan at likas na sensitivity sa mga disruption sa visual na pakikipag-ugnayan. Para sa kanila, ang tunay na eye contact ay grounded at relax dahil ang makulit at panandaliang mga sulyap ay maaaring magpakita ng panloob na pagkabalisa na maaaring makaligtaan ng iba. Nagagawa nilang malaman kung ang isang tao ay umiiwas sa eye contact dahil sa nerbiyos o isang pagnanais na itago ang kanilang tunay na pag-iisip. Nauunawaan agad ng mga introvert ang hindi sinasabing damdamin ng iba. Number 2, paglilikot o magalaw na kamay. Ang paglilikot ay isang tanda ng nerbiyos at ang mga introvert ay lubos na aware sa maliliit na pisikal na paggalaw na nagpapahiwatig ng pagkabalisa. Maging ito man ay pagtatap ng mga daliri, pag-aayos ng damit o madalas na pagbabago ng kanilang tindig, ang mga pagkilos na ito ay hindi makakalusot sa mga introvert. Alam nila na ang mga ito ay mga outlet ng panlabas na stress. Ang mga subtle na pag-uugali na ito ay nagpapahiwatig sa mga introvert na ang tao ay maaaring nakakaranas ng kakulangan sa ginhawa. Hindi tulad ng marami na maaaring baliwalain ang mga galaw na ito, maingat na binabasa ng mga introvert ang mga ito na binibigyang pansin ang ritmo at bawat paggalaw. Nag-iiba-iba sila sa pagitan ng kaswal na paglilikot na maaaring nakagawian na o dahil sa inip at hindi mapakaling enerhiya na tumutukoy sa nerbiyos. Ang pinakamaliit na pagtaas sa intensity ng paglilikot ay nakikita bilang isang senyales na ang tao ay nababalisa, sinusubukang pamahalaan ng kanilang panloob na kaguluhan sa maliliit na pisikal na paraan.
Number 3, hindi natural na tono o pitch. Ang mga introvert ay mahusay na tagapakinig at tumutuon sila sa kung paano sinasabi ang isang bagay. Ang pagbabago sa tono o pitch ay maaaring makatawag agad ng atensyon ng isang introvert at madalas nilang binibigyang kahulugan ang mga pagbabago sa boses na ito bilang mga palatandaan ng pagkabalisa. Ang isang boses na biglang tumaas, nanginginig o bumibilis ay maaaring magpahiwatig na ang nagsasalita ay hindi komportable, stress o kahit na sinusubukang itago ang kanilang kaba. Ang mga introvert ay may posibilidad na matandaan kung ano ang karaniwang tunog ng isang tao, na ginagawang mas maliwanag sa kanila ang mga pagbabago sa vocal pattern. Nararamdaman nila kapag nawawala ang karaniwang pagtitimpi ng isang tao, nakakakuha ng mga banayad na signs na nagpapahiwatig ng mga nakatagong stress o kaba. Ang attentiveness na ito sa tono ng boses ang nagbibigay daan sa mga introvert na madama ang emotional undercurrents sa mga pag-uusap kahit na sinusubukan ng ibang tao na magmukhang maayos. Number 4, mga awkward na pagpo-pause at pagkautal sa pagsasalita. Ang mga introvert ay may likas na kakayahan sa mga paghinto sa pag-uusap, nagagawang makilala kung ano ang mga sandali ng mapag-isip na katahimikan at mga awkward break na nagpapahiwatig ng pagkabalisa. Kapag ang isang tao ay madalas na gumagamit ng mga filler words, nauutal sa mga salita, o nagpupumilit na ipagpatuloy ang kanilang pag-iisip, nakikita ito ng mga introvert bilang isang senyales na ang taong yon ay maaaring nakakaramdam ng kaba. Ang kanilang pagiging sensitibo sa daloy ng pakikipag-usap ang nagpapahintulot sa kanila na mapansin kapag ang pagsasalita ng isang tao ay hindi tuloy-tuloy kaysa sa karaniwan. Nauunawaan nila na ang mga kinakabahang individual ay maaaring mag-overthink sa kanilang mga tugon na humahantong sa pagkautal at pagkaantala na hindi karaniwan sa kanilang karaniwang estilo ng pagsasalita. Ang mga introvert ay binibigyang kahulugan ng mga sandaling ito na nauutal bilang isang salamin ng panloob na tensyon na kinikilala kapag ang kaisipan ng isang tao ay sinusubok ng mga panggigipit ng pag-uusap. Number 5, matigas na body language. Ang mga introvert ay partikular na maunawain pagdating sa wika ng katawan na binibigyang pansin ang kahit na bahagyang pagbabago sa postura na maaaring makaligtaan ng iba. Kapag ang body language ng isang tao ay parang matigas o sobrang kontrolado tulad ng mahigpit na pagkukrus ng mga braso, matigas na tindig o tense na balikat, ang mga introvert ay binibigyang kahulugan nito bilang isang senyales ng kakulangan sa ginhawa o pagtatanggol sa sarili. Nakikita nila ang mga kilos na ito bilang mga pisikal na hadlang, isang subconscious na pagtatangka na protektahan ang sarili mula sa pakiramdam ng pagkalantad o kahinaan. Habang ang iba ay maaaring makaligtaan ng mga pisikal na pahiwatig na ito, ang mga introvert ay nauunawaan na ang katawan ay madalas na nagsasabi ng kung ano ang hindi ginagawa ng mga salita. Ang mga defensive na posisyon ay nakikita bilang isang pagsisikap na mapanatili ang kontrol sa isang komportableng sitwasyon at binabasa ng mga introvert ang mga ito bilang malinaw na mga indikasyon ng panloob na pangamba.
Number 6, mga sapilitang ngiti. Ang mga introvert ay kilala sa kanilang kakayahang magbasa ng mga ekspresyon ng mukha ng tumpak at sila ay partikular na sanay sa pagkilala sa mga tunay na ngiti at sa mga sapilitang ngiti. Ang isang ngiti na hindi masyadong umabot sa mga mata o tila matigas at hindi natural ay mabilis na namumukod tangi sa kanila bilang isang pagtatangka na itago ang panloob na kakulangan sa ginhawa. Masasabi ng mga introvert kung ang isang tao ay gumagamit ng isang ngiti bilang isang social tool sa halip na bilang isang tunay na pagpapahayag ng kaligayahan. Kinikilala nila na ang mga pilit na ngiti ay kadalasang ginagamit bilang isang paraan upang mag-navigate sa mga hindi komportableng sitwasyon, na nagpapahintulot sa mga tao na magmukhang kalmado o kaaya-aya sa ibabaw sa kabila ng panloob na pagkabalisa. Ang kamalayan na ito ang nagbibigay daan sa mga introvert na makuha ang mga nakatagong tensyon na nakikita ang ilalim ng panlipunang maskara upang maunawaan kung ano ang maaaring tunay na nararamdaman ng isang tao. Number 7, labis na sumasang-ayon na mga tugon. Napapansin ng mga introvert kapag ang isang tao ay mukhang labis na sumasang-ayon, lalo na kung ang taong ito ay nabigo na mag-alok ng kanilang sariling mga opinyon. Ang sobrang pagsang-ayon ay maaaring maging isang red flag para sa mga introvert na kinikilala na ito ay madalas na nagmumula sa isang pagnanais na maiwasan ang mga salungatan o ilihis ang atensyon. Itinuturing nila ang pag-uugali na ito bilang isang paraan ng pagtatago ng nerbiyos dahil ang taong ito ay maaaring maging mas komportable na sumama kaysa sa sumalungat. Para sa mga introvert, ang mga masyadong sumasang-ayon na tugon ay nagmumungkahi ng tinatagong kawalan ng kapanatagan o kakulangan sa ginhawa. Ang pagsang-ayon sa lahat sa halip na magbahagi ng sariling mga saloobin ay ipinapakita sa mga introvert na ang taong ito ay maaaring nahihirapan at sinusubukang maiwasang makakuha ng atensyon. Number 8, madalas na pagkurap o pagpapawis. Ang mga introvert ay may matalas na mata para sa detalye na napapansin kahit ang pinakamaliliit na physiological signs tulad ng mabilis na pagkurap o visible na pagpapawis. Kinikilala nila ang mga hindi sinasadyang tugon na ito bilang mga karaniwang tagapagpahiwatig ng nerbiyos at mabilis nilang ikinokonekta ang mga signs na ito sa emosyonal na kalagayan ng isang tao. Habang ang iba ay maaaring makaligtaan ng mga palatandaang ito, ang mga introvert ay binibigyang kahulugan ng mga ito bilang malinaw na mga senyales ng stress, lalo na sa mga sitwasyon kung saan ang pisikal na kakulangan sa ginhawa ay tila sigurado. Ang kanilang kakayahang mapansin ang mga maliliit na pagbabagong ito ang nagbibigay sa kanila ng pananaw sa mga panloob na damdamin ng isang tao. Number 9, distracted o paulit-ulit na pananalita. Ang mga introvert ay partikular na sensitibo sa mga pattern ng pagsasalita at napapansin nila kapag ang dialogo ng isang tao ay nagiging magulo o paikot-ikot lang.
Naunawaan nila na ang distracted o paulit-ulit na pananalita ay kadalasang nagmumula sa pagkabalisa o isang pangangailangan na mapanatili ang panlabas na pagkakalmado. Nakikita ng mga introvert ang mga pattern na ito bilang mga senyales na maaaring sinusubukan ng isang tao na pakalmahin ang kanilang sarili sa pamamagitan ng labis na pagpapaliwanag o pagpuno sa mga katahimikan ng paulit-ulit na mga pahayag. Para sa mga introvert, ang pag-uugali na ito ay nagmumungkahi na ang isang tao ay sinusubukang itago ang kanilang pagkabalisa at kinikilala nila ito bilang isang banayad na paraan ng pamamahala ng panloob na stress. At number 10, pisikal na distansya. Ang mga introvert ay lubos na nakaayon sa personal na dynamics ng espasyo at napapansin nila kapag may gumagawa ng hakbang upang mapanatili ang dagdag na pisikal na distansya. Kapag ang isang tao ay tumalikod, umatras, o nagpwesto ng mga bagay sa pagitan nila at ng iba, binibigyang kahulugan ng mga introvert ang pagkilos na ito bilang subconscious na pagtatangka na lumikha ng buffer. Naiintindihan nila na ang pangangailangan ito para sa espasyo ay kadalasang isang proteksyon, isang likas na tugon sa mga damdamin ng kahinaan o panlipunang pressure. Nakikita ng mga introvert ang mga pag-uugaling ito bilang mga senyales na ang isang tao ay maaaring nakakaramdam ng labis o hindi sigurado, na binibigyang kahulugan ang pagdistansya na ito bilang isang paraan upang mapanatili ang isang pakiramdam ng kaligtasan o kontrol sa pakikipag-ugnayan. Shoutout sa mga nag-comment last upload na ang underrated power ng mga tahimik na super empath. Shoutout kay Marie Delightworker. Sabi niya, facts at karaniwan sa mga super empath ay humble, tahimik at mapagmasid sa kanilang kapaligiran. Magandang gabi sa'yo, Sir AP. Salamat pong muli sa pag-share ng magagandang contents. Peace. At shoutout din kila Loie Burlongan, Malia Momena Bantas, Nisel Shane Tumulak, Fean Gakil, Kati, Jefferson Bravo, at Kay Dasik. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Sa kanilang tahimik at mapagmasid na paraan, ang mga introvert ay nag-aalok ng isang natatanging uri ng suporta sa mga nakapaligid sa kanila, madalas na walang pagbigkas ng salita. Ang kanilang pagiging sensitibo sa mga banayad na palatandaan ng nerbiyos ang nagpapahintulot sa kanila na makilala kapag ang isang tao ay nahihirapan, na nagbibigay daan sa kanila na ayusin ang kanilang sariling kilos upang maging mas komportable ang isang tao. Ang empathy-driven na diskarte na ito na nakaugat sa paggalang sa emosyonal na mga hangganan ng iba ang tumutulong sa mga introvert na lumikha ng isang puwang kung saan ang mga individual ay nararamdaman na nakikita at sinusuportahan sila nang walang anumang pressure na ilantad ang kanilang mga kahinaan. Sa pamamagitan ng pag-tune in sa mga hindi sinasabing pahiwatig na ito, ang mga introvert ay nagpapatibay ng mga tunay na koneksyon na nagpaparangal hindi lamang sa nakikitang mga aspeto ng komunikasyon, kundi pati na rin sa madalas na nakatagong mga layer ng emosyon.
Ang banayad na attentiveness at empathetic na tugon ang nagpapakita ng malalim na kakayahan ng mga introvert na kumonekta sa isang antas na iginagalang ang parehong binibigkas na mga salita at tahimik na pakikibaka. Alam mo ba na hindi basta-basta ang mga taong tahimik na super empath? Panoorin mo sa video na to.